To, barato yung kuha.
Pila daw?
Ihatag lang ko sa iya, ay murag paulian ba?
Oh.
Kurang tres mil, four mil sa Pinas.
Mm, thirty K D din. Four,
Isa dere original one seventy.
oh, one seventy. Di mga kung ano, tana daw tagkuan kung eighty K D di abot po nag nasa mga ano thirteen ano nasa mga thirteen K D, thirteen thousand, no? Punta na daw ta dire sa mga kuan kanang mga kailan ni kuan ba? Diri ta sa Bisaya.
Electronics tayo, be. Panasonic kabayan.
<laughs> Dito oh, tanong na tayo.
Balik.
Ha? Ha?
Hindi sumasagot ang di makontak ang driver.
Wala man sila yung
Bas hindi na ah.
Yes, kabayan. Utang kayo cellphone ko, ti.
Meron kayo mga GoPro dito?
Ah?
GoPro.
GoPro na
Camera or vlog.
Camera.
yung sa ano siya, sa waterproof.
Sa vlog.
Pang vlogging, vlogging.
Pang vlogger ba?
Wala man, ganito lang meron kami oh, yung pang tubig swimming.
Ah, tubig swimming.
Parang yan naman ata siguro siya. Di ba pang video yan?
Yung pang video.
Yung ilalagay sa ulo.
Oh, yung sa helmet or sa ulo or
Dali lang.
Okay.
sa saan mo isa idikit ba?
Dali lang.
Parang yun yun eh.
Oo. Yung, yung ano ba, di ba yung iba nagmumotor, nakakamera sila?
Dali lang, te, ha?
Yan. Dito ng ano, ng camera.
Dali lang, kunin ko.
Sige.
Kuya, can you write back over?
Mm.
I will show them the camera there.
What is that cover? One K D?
Ah, back. Mm. Ito lang man meron kami.
Ayan lang siya. Oh.
Oh.
Ito siya.
Oh, akala ko yung yan siya.
Ano nga? Yan nga. Oh, manite.
Mo din na.
Oh.
Ito siya.
Pwede kasi.
Yung pwede ilagay sa ano, sa ulo.
Waterproof that one.
Yan o.
Oh.
Pero, ano siya no?
Okay na.
Sa helmet.
Mala malaki lagi siya.
H D siya.
Waterproof pa siya.
Pero mahal to no?
Kuya Altap, how much this one?
This one is M E code.
Yeah. M equal this one? twenty-five K D ba ito, oy?
Oh, twenty-five K D.
The one K D.
twenty-five K D ito. Pero paano kaya gamitin to? Paano ba to siya?
Isiset yan kung walang gusto mo.
Pressure cooker.
Ha, eh, si set, oh, halimbawa kung may video saan mag ano, mag-edit kung halimbawa.
twenty-five K D. Hoy Jamel, how to make edit edit this one?
Asa na sa Tibyang lang?
Ready?
This one, how to this one?
Asa ka sa Tibyang? Wala man nakita. Asa ka sino?
I tell them, uh, they want to ask, I tell them twenty-five M E code.
Huh?
twenty-five K D. Siya mag-explain yan, te, mamarunong siya man.
twenty-five. Ah.
English ako, nagsasabi ako ng ko. How to make edit the video, they tell.
Edit?
Yeah.
Edit not coming for only for video only.
Ah.
Uh, the video you transfer in your cell phone sa or your laptop.
Yeah, you can transfer, have memory card option also.
Ah, P, um,
Here, see, memory card option have here, memory card.
Upo ka, be. Dali, bigay ko sa'yo.
Yeah.
Ah, pwede wire te transfer
Yeah.
transfer sa cellphone.
cellphone or laptop.
Here you put memory card, you can transfer any, can you remove sim- memory card, then you can put anywhere.
Ah, memory card.
Naka-memory lagi siya.
Ka-memory pala yun.
This one only for camera only.
Only camera.
Yeah, no have editing, no have anything. Same like camera, mobile camera, like that.
Hmm.
Cellphone na lang dito edit.
O kaya nga, cellphone na lang.
Kaya utang kay cellphone, kabayan.
Tara. Okay.
Sige na ba?
Oh.
Mura lang.
Saan na tayo?
Kapag ni day mga anta day.
Mga una ta. Ha?
Aw.
Dito ako mag-joke.
<laughs> Joking, good. Tara.
Na may kuan dito katong murag
Malingaw man ta dito.
Pansit niya sa baho ko na.
Um, Lomi?
Lumi.
Pansit na sa ba?
Pare, pa na ko to na. Niya pang kita na ginuminog wine.
Ay, oo, doon.
May, may masarap na kainan dun sa ano, sa U P C. Ay, yung aantayin nyo bago maluto.
Asa nang karga na to ani baka maka makapalit-palit tayo.
Hindi siya naka, ano, naka-display. Ano? Papaluto nyo, lulutuin nila. Ano? Pagkain sa U P C. May mga ram, ano lang,
Ala, wala pa ko eh.
<laughs> Ano?
Bagong luto siya. Mahulog ko sa kwarta. Wala na, humanan na. Wala na may palitonon.
Ma madto na sa kuan sa.
Ako, gatas naman lang ako ah. Dito na tayo magpalit.
Okay.
Ah, silid lagi ako ah.
Palit pa ko kuan.
Palit ako tinapang.
Ta, dito sa tata. Tapos last na
Ay, mga Bisaya, man na kayo.
Ta, last na diri anak.
<laughs> Tara, kay anuhin nyo na lang.
Tuyo, palit kong tuyo no. Okay, tuyo, boy.
Dito gid sa ambassador gani.
Tara na gani. Saka mukha ako na mukha mo sila.
Palit mo tuyo din na
Ha?
Di kailangan ko naman ulit kay god. Di na balik diri.
Di, ibili na lang uban kung nga sa kinsay na ituyo. Oo. Kay, oo.
Uy, mo dito.
Kung kay kinsay na ituyo dito mo, mo adto.
Ang una na ka man na oy sa kuan.
Oo. Kay
You have brush here?
<laughs> I don't have brass.
Buang.
<laughs> Brass.
Basta nilibad, basipal ka ni magkakanin.
<laughs> Galing, galing sa do, doon.
Pero oh, unya-unya pa man ka. Amin na uban mo kagabi.
Sige na. Ay, gabi na ra ba di ay? Gabi naman di ay?
City na guys, na magkala city na.
Dali, dali.
Uy.
May suman no, may hopya.
Oo, kapit lang. Muna mamalit na na. Saan na ng food?
Pamalit na di ay mo kay matay. Gabi na. Yayay tani ron.
Mamaya na tayo, bibili mo na kami pag may pera.
Yayay na po ta, awayan na po tiguang ani ron.
Hindi, walang suka ba to? Tara, dito kami sa last. Mamalit na lang kami mga
Maghintay na lang kami doon sa ano.
Asa man mo lang? Dito sa inyo. Dito sa anan? Wala, nagkakwarta dito. Magalas city na ba yun?
Mag alas siyete na.
Bola. Ito lagi bola. Ulo sa kwarta lang ha. Ngaon pa? Halo, halo.
Uy, sila lagi lahat. Sila lagi tanan. Ada ito pang baliton tanan?
Tay! Padala kwarta sila.
Ha?
Padala kwarta sila ko.
Oh. Ah, padalag kwarta sa ganito ang grocery sa Pangasinan. Kung hinaog ka, wala kang palit kanina dito. Ako man ang isa.
Ha?
Thank you, ma'am.
Three, two, one.
Yes, kini ano sa'yo?
Oh, free sa'yo.
Rinano ba? Na lang.
Ah, galing yan si ano, galing yan. Yan na lang pero pa, madam.
Learn. Ano? Ha? Ito di ay learn. Kani learn, oh? Dili ka ni? Lotion to, di ba?
Padala sa isa ay taon.
Oh, normal clear skin.
Lotion.
Oh, lotion, oh, dalawa. Dako.
eight fifty.
Oo.
Ano man eh? Cream.
Cream.
Pero pa yung isa kay kaan ba?
Ah, nagpadala siya. Johnson. Ano maganda kayang ano, sun protection, no? Sunblock.
Ano ba?
Oo, gani. Ano kaya magandang sunblock?
Kung, kung anong na, na-try mo,
Dati, ah, nakatry na ako daan dati eh.
hindi balikan mo.
Pero noon pa yun. Tag-init na kasi, kailangan ng ano, sunblock talaga.
Quarter to seven.
Don't want? Mabango lang siya. Mamlo, brother Hada, you come and make this session. I see it. Even you tell sorry, it's nothing.
Learn, hinginom ka itong kuan, learn. Ah, collagen.
It's not halas for taste that
Sige na, madam, mag-collagen pang pa, ano, pang pa.
Pangpaganda. May collagen kayong ano, yung, yung ano, yung,
Ito?
Don't have perfume in your house?
hindi. Naka ano ko eh. Ah? Nakainom na ako niyan eh.
Nakuan?
Nakainom ka na, Jo- Learn, nainom ni mo tong collagen?
O, mag-inom na kayo kay mag-Ramadan.
Ubos na?
Wala pa kay bugas ko.
Ha?
Ah, gibugas-bugas ka?
J C, don't forget our free, ha?
Kung likod, daghan ko bugas, undang sa ko.
Ngunda.
Now we have more competition shop.
<laughs> Sayang yun.
Nara dito, zero na ko na.
Oh, inuman na lang itong hinay-hinay.
Okay?
Kanang collagen ba na ano, sunblock? May collagen na sunblock kayo?
Ang dami nating competition, kailangan magbenta tayo.
Uy, wala kayong malaki na ganito.
Ha? Ha?
Ba't puro maliit?
Yeah, I take best finish.
Walang malaki, no? Tanong mo kung ano, dalawahin mo na lang kung ano.
Ay, kuha na mo, brilliant rejuvenating be.
Ayaw. Taas kay Atang ana.
Doon.
Oh.
Lagyan mo na rin ng barcode. Ubos na yung kinuha ko kanina umaga.
Collagen na ano, lon ba? Glowing bleaching soap.
Wait lang, sisi ah.
ninety-eight zero six.
Ha? May ano, may sunblock kayong collagen? Sunblock na collagen?
Malaki ka na.
Wala.
Sunblock ko.
Oh, oo, wala.
Pala.
Tignan ko.
Iwanan ng tadhana.
Kasi parang maganda yan. Parang maganda.
Sige na, bilangin natin. Hanapin niyo yung mga bago yung suko.
Do you wanna show you, baby?
Ya Allah, collagen. Halika na tayo ah.
Patingin daw.
S P F fifty collagen.
Ah, okay.
Ayaw mo?
Anti-aging. Magkano to?
Halika. Magkano to?
Three and a half.
Oh, three half? Mahal-mahal man eh.
Oh, mahal to.
Mahal talaga kay collagen.
Oh, three K D na lang. May discount na half. Kasi mana.
Collagen, sunblock ba?
Collagen sunblock. Ay, ito sa'yo, madam?
Nindot ba kani? Pati, oh, ay, nindot ba kani?
Nindot na siya three D yan o three D effect.
Ay, sa'yo pala yan.
Pwede.
Okay. two K D one hundred, ma'am?
Ay, huwag mo na, oy.
Ay, one hundred kilos ka, madam?
Huwag mo na. Huwag mo na kasi parang na-short ako.
Nalaglag mo ni
Hindi na muna ako mag-ano. Sunblock, sunblock na wala nang ano.
Ito sa'yo, madam.
Saan?
Sa mga didi, pangpatay, para hindi maglawlaw.
Ano yun?
Mga ganon.
A cream? Para saan to?
Sa suso ba?
Ay!
Sa suso lalaylay para tumayo,
Ano yun eh? Free yan, free, free.
Yeah.
gano'n.
Oh, kasi ubos ng mga stretch mark namin. Susunod naman, dito kayo bumili kasi pang stretch mark naman ipamigay ko.
<laughs>
Dito po, my free. Dito lang sa ambassador na to. <laughs>
Good. Sige, salamat.
Pag-away-away ang mga sales lady ni Amo.
Tara, doon tayo maghintay. Ay, Banri, oy, street, street, ang lakaw. <laughs> Ay.
Tap tubo?
Oh, wa mo kay palit palit ta kay para diretso.
Saka sa una dito ko kay.
Kaya?
Dapat mo ani ani ni kantahanan o. Kantahanan lang. Oh.
Kantahan ta.
Palit sa daan dire.
Sige na kay mga alas siyete na. Taxi na lang gyud ni ron para madali. Magbus pa wa na. Ha? Traffic?
Kapit good.
Oh, maghanong-hunong ka ni. Huwebes man noon karon panihapon pa mahimuon sa kuan. Bakling. Bye-bye na guys.